Araw ng Huwebes po mga Katsuper. Ang menu po natin for today, uh, yan, salay-salay. Budget bill po tayo, salay-salay. Uh. Pero masarap po yung sabaw niyan. Na uh, isang kape, leeks, kamatis, at yan, siling panigang, sibuyas. Konting luya, wala pong luya. Okay na. At yan, nakasalang na rin po yung kanyang sabaw. Hintayin lang po natin kumulo. Pagkakulo niyan, ayari na. At yan, lagay po natin uli yung okra na na bagong ani sa farm. Bigay lang po sa akin yan. May sponsor po sa akin. Yan, o, oh, kapupunan niya, no? Yan, salay-salay. Sarap po yan. Yun nga lang, maliliit. Eh, pagka lumaki na ho yan, iba na presyo niyan. Nasa three twenty na siguro. Ah, hintayin lang po natin kumulo yung at, mm, sa ating sabaw. Pagkayari, makahigop ng sabaw. Lagyan natin konti sili. Ang ating La Germania. ten years na po yata yan. Ilang taon na yan?
Ten.
Sampu na ba?
Mm.
Aba.
two thousand fifteen.
Pwede pang ano, alam mo, uh, good as new. Oh.
two thousand fifteen ay twenty twenty-four na ngayon. Sunod na.
At ayan na po, malapit na po kumulo yung ating sabaw. At ayan na nga po, kumukulo na po yung sabaw. Lagyan na po natin yung uh, sibuyas. At ala, ala nga palang bagong. Kaya mo na. Bagong, bible ko. Naita, naitabi po pala yung bagong ng leftover namin sa aming kinainan. Sa kare-kare. Kaya lang, matamis yata yan, Brad. Ay, hindi. Kalahatiin mo lang. Maalat nga pala yan. Natikman ko na yan. Kaya lang. Bagong ng leftover naka, sa kare-kare. At ayan na nga po, lagyan natin ng bagong. Mamaya natin dagdagan pag uh, ano. Ay, bada, tama, sausawan ng okra, ne. Yun. Ayan, no, mainit na po. Ah. Kukulangin niya pag kumuha ko ng isang tasang sabaw niya. At inuna po pala yung okra para madaling lumambot. At uh, ayan na, nakalagay na po lahat ang mga gulay at ano. Wala pa pala yung dahon ng yung leeks dyan. Hintayin lang po natin ulit kumulo at itatalbog na natin yung isda. Huli na po yung leeks saka yung panigang na sili. Ayan, takpan po natin hanggang sa kumulo. At ayan, dinagdagan, at ayan, dinagdagan po ulit ang bagong. Dito malapit. Todo mo na yan.
Yan, oh, sarap yan. Ah, isda na pala susunod. Tinalbog na nga po. Ayan. Ilakasan. Malakas po pala yan po. Ayan. At ayan na po. Hintay lang po kumulo yan. Ayos na yan. <coughs> At tinakpan po ulit. Hmm. Kakulo niyan. Okay na. At ayan. At ayan, kumulong-kulo na po. At tatalbog na po natin yung leeks. At ayan, dyan na po ang pinaka-finish sa product. <laughs> Maraming salamat po.